Hi guys. Ang Tagalog ganito pala mag ano nito. Ganito pala mag ano ang Tagalog magbiak ng buko. Ayan, panoorin po natin.
Huwag mong bibidyo!
Tanga yan lang eh. Imbis di ka natatanga eh. Diyan lang oh. Hindi naman kasali yung mukha mo. Yan lang. Kasi gusto kong ma-remember pa ito eh.
Binibidyo mo eh.
Kung paano magbiak ng buko yung Tagalog. <laughs> Tagalog ka ba?
Hindi,
Ano ka?
Kapampangan.
Kapampangan.
Muntik pa akong naitak.
Mm. Bakit kasalanan ko ba? Ako ba naghawak nung ano? Itak? Ayan. Ganyan. Tapos, ayan lang.
Ano lang yan?
Ah, hindi, may dalawa pa eh.
Sabaw lang eh.
Bakit wala pa bang laman? Kita mo yan.
May laman na.
Ayan. Ganyan po ang Tagalog magbiak ng buko. Kung sa Waray baga, ano, silot.
Ano ba to?
Buko nga. Ano ba yun sa inyo?
Hmm?
Oh, pumugsit pa. Lalaki yan, lalaki. Ganyan sa amin eh.
May laman na oh.
Pag magka-ganyan. Pag pumugsit, ibig sabihin lalaki.
Pag nagano. Amo yan?
Oo.
Lalaki?
Oh. Makita mo niyan. Punasan mo yung mamaya.
Huwag na.
Sabihin mo lang wag na.
Matamis na pala. Ayos.
Yung isa.
Hindi lang. Isa pa, puno na yan eh.
Eh di, pwede naman yun hatiin eh. Ayan, oh.
Super na to. Mapuno na kasi ito eh. Ginaganon ko lang to eh.
Ginaganyan mo lang.
Di ba?
Matanda na yan eh. Matanda na yan.
Kaya pala. Bansot lang talaga siya, no? Binigyan kasi ng tanda ni Maminda eh. Kaya nagtampo eh. Ading. Eh!
Oh.
Lalaki rin to.
Ayan, lalaki yan. Pagka gano'n, lalaki.
Makanyan.
Oo. Ayan. Dito. Oh, yan.
Pwede na yan, oh. Para mabuntis ka bukas. Uwi ka bukas eh.
Punasan mo doon kasi magano yan ng ano. Ano tawag dito? Langgam.
Maghanap ka na lang ng